Ang siling sang nakatilaw.
Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
Sampat din ang timplada mo, nilagyan nga turatsoy, kanamit gid, oy. Ang siling sang nakatilaw, sampat din ang timplada mo, nilagyan nga turatsoy. Kanamit sumsuman. So, check ta, mga tol, no, sa gwa naman yung ating area, no. Ito yung ating area sa labas, mga tol, no. Yan. Ito yung ating area, no. Yan. So, wala katao-tao, mga tol, no. Yan. Bali, ano yan, mga tol, no? Ang shop yan, no? So, pati dyan sa labas, no? Check natin yan. May mga gamit yan, eh, no? Matawhay ang dalan, mga tol, no? Yan itong ating dalan, no? Ang dyan nga dalan, mga tol, no, papunta ang ano na yan, papunta Molo Plaza, no? Itong dalan sa kabila, papunta city na yan, no? Yan. So, matawhay yung ating dalan, mga tol, no? Yan. So far, so good yung ating ano, area, no? So, balik ta sa aton nga post, mga tol, no? Yan. Yung mga basura yan. So, balik ta sa aton nga area.
So good morning, good morning mga tol, no? Time check mga tol. Nasa 1:55 mga tol, no? So marubing naman ta sa aton nga area di mga tol, no? Check ta na yung aton nga area, no? So tara mga lods. Maybe. So yung ating area mga tol, no? Alinda, no? Alinda, pakadto lang da mga tol, no? Yan. Ito lang yung ating area. So may sa likod pa man, no? So sa likod mga tol ay may mga ano na dun, no? May mga pamalay na dun sa likod, no? Mga residential area na dun. Mga matataas yung mga ano yun. Matataas yung mga pader, no? Ano? Diyan sa kabila, no? May mga bahay na diyan, no? May mga bahay na diyan. So yung ating area, no? Nandito lang, tsaka nandun, no? Sa kabila, no? So check natin yung ating ano dito, no? So okay naman dito mga lods, no? Yan. So yun, okay na yung area sa likod, no? So balik ta sa aton nga area mga tol, no? Yan ang mga may mga live wire yan, no? May mga live wire yan. So ang aton area is normal situation mga tol. So balik sa aton nga pisto, no? Yan, dyan natin ang ano, guard house mga tol, no? So standby na da, no? Oh, ano ba? Time check pala tol, no? Alas ano na? Alas 2:30, no? Alas 2:30 ng aga na. Yan ang twin na abot kamay yung ating bituin mga tol, no? Sana yung bituin yan to.
Makulimlim yung panahon, mga tol, no? Oh, medyo maulan yata to, no? So, standby lang nato sa aton nga area, mga tol, no? Monitor lang ta sa aton nga area, no? Time check. Malunggay tea, mga tol, no? Be, be, maparaga ako ka bayabas, ah. Are, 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 are. Are, oh. Ang kay Ronron Vlog ya, ang ginaparagaak ya, whisky. Kung aton ya, ari, oh, bayabas, oh, ah. Bayabas kag malunggay tea, ah. Yun. Malunggay tea ni, mga tol, oh, no? Malunggay tea. Good morning, ma'am. Madundunan na ka bayabas, oh, ah. Ha?
Bayabas?
Maparagaak ta bayabas. <laughs> Way na, naubos na ni Losada ang bayabas. So, damo gapanangkon bayabas, mga tol, no? Sa tiyempo guro na, nagaulan-ulan mo. <laughs> Good morning, ma'am. Bayabas na, bayabas. Bagit. Kampiyon, mga tol, ang malunggay tea, oh. Malunggay tea na, mga tol, ah. Mambal kamo tubig na, oh. Malunggay. Yan, malunggay yan, oh. Yan. So, malunggay nga pure organic, mga tol, yan, no? Galing yan sa kalikasan, no? Ito. Yan. Bali, ininom ta lang man ay, mga tol, no? Tuwing ano lang, tuwing umaga kung panggabi duty ko, pag-aga na. Good for the health yan, mga tol, no? Maayo yan sa, ano, sa pulaw.
Medyo mapait man, mapaklang. O lagyan nyo lang ng ano, kunting asukal, no? Yung asukal na lagay nyo, yung brown sugar lang. Asubado, ano? Asubado yung tawag, no? Tuwing umaga nyo lang yung imnan, mga tol, no? Mga empty stomach, no? Wala ka pa kapamahaw, no? O nami ni siya, ano? Nami ni siya kumpara mo sa kape, no? Yung kape may acid, ito wala, no? Pure organic to. Pangtanggal to ng ano to? Pangtanggal ng acid, no? Yung malunggay. So, ayan, mga tol. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli, Tol Adventure.